Administrasyong Marcos, ipagpapatuloy ang paghahanda laban sa malalakas na lindol. NEWSCOOP mula kay Angelo Bainio.
Nangako ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ipagpapatuloy ang mga hakbang upang mas makapaghanda ang mga Pilipino laban sa malakas na lindol. Sa isang panayam, siniguro ni Department of Science and Technology Secretary Renato Solidum Jr. na ginagawa ng national at local governments ang lahat upang maging handa ang mga komunidad kung sakaling magkaroon ng malakas na lindol. Tiniyak din niya na laging handa ang pamahalaan sa agarang pagkilos sa panahon ng sakuna. Dagdag pa ng kalihim, ipinapakita ng mga lindol na tumama sa Davao Oriental at Surigao del Sur ang kahalagahan ng pagsasagawa ng drills at pagtiyak na earthquake resilient ang mga estruktura. Ipinaalala naman ni Solidum na kung sakaling maabutan ng lindol, manatiling kalmado at laging tandaan na mag-duck, cover and hold. Binigyang diin niya na nakadepende ang kaligtasan sa kung ano ang magiging reaksyon sa sitwasyon. At yan ang aking news scoop. Ako si Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.